Hapon sa tanan. Guys, mo na yung sitwasyon diri sa Negros, guys, sige rag ulan. Wala gid tulak-tulak among ulan diri, pila na ni kaadlaw. No, pero wala gid may ginatawag nila nga baha nga dagko kay daghan pang mga kahoy diri, guys. Tanawa ang tubig. Grabe ka kusog. Nan, kusog kay ulan diri. Oh. Sitwasyon na mo diri sa Negros, guys, tanawa. Gabaha na, gabaha. Pero wala gi kanang mga balay nga nakuha na, natabunan tungod kay daghan pang mga kahoy dire. Tanawa, guys. Siguro og wala ni kahoy dire, grabe gini kusugan ng kuan dire, lantap sa baha. Makita man nato nga kusog kaing tubig, di ba? Grabe ka kusog sa ulan. Naa dira oh. Nan. Grabe ang baha, guys. Tubig kakusog nan. Basta babaw. Gibutangan naghagdanan nila oh. Pero grabe kusog sa tubig, guys. Nimbundak ig todo. Ning aksyon nagsalibo, guys. Salamat! Nagvideo ta diri, guys, samtang kapaabot ta sa bayad, guys. May na lang ni makapalit ta og sudan. Kaloy-an taon. Salamat sa Ginoo nga naapoy ulan kay para sa mga tanom. Thank you, Lord. Maayong hapon sa tanan. God bless, PareKing.